Pangyawa, Garden.
Parang tinitira yan ng mga Sabado.
Pag ako, ayaw ko, wag na.
Adya mo na.
Ako rin, nakukonsensya ako.
Oo.
Patay na nga, titirahin mo pa.
Kahit walang nakakita sa'yo.
Oo.
Mga dalaga na namatay
Sa taas ka mag, ano.
Oo, ni ako mo lang makakita kanyan.
sa sakit. Ano yun? Na-shot na?
Marami diyang
Video.
Video?
pukpuk.
Video?
Marami diyang pukpuk para tirahin,
Oo.
Naka-ano na yan? Naka-open na?
hindi yung matay.
Oo.
Hindi yung patay.
Dito ka, hindi ka makita. Video yan.
Ayoko. Panggwapo lang yan.
<laughs> Dito muna natin, no?
Open niya.
Yo, Pasko na.
<laughs> Kaila. Touch phone.
Aja man tiraman ay pabigsak na kasi.
Ayaw, yaw.
Tira-tira.
Jay.
Aja tira-tiram tapos.
Dito ka, Bok, Bok, Bok.
Eh?
Dito ka banda para makita ka.
Hindi, nakikita ako eh.
Video yan. Hindi ka makita, oh, yan.
Atoy natumba.
Ano ito ba?
Atoy.
No?
Pang YouTube.
Tiro-tiro na. Lokata.
No, ajawang karga sa naman
Pasok na sa YouTube, no?
Oo.
di balay ay tira-tiram tapos inalagay di kalop na boom
Oo.
Dami ka na rin pinasok
kunana.
Ay.
sa YouTube, at, no?
Fuck you, bitch.
Marami na.
Kalaban mo si Joey Mai.
Si Joy Mai.
Ay, cook tayo. Atoy yung matapang.
Yung nag-upload ng mga pelikula.
<laughs> Sa Pinoy Channel.
Da, ang amo yan niya.
Joy Mai.
Oo.
Kalaban ko na.
Sige ah.
Kinasem.
Hindi mabalin natin.
<laughs>
Nagdakkel na.
Nga.
Nga bungta. Basta na.
Inom na tagare.
Hindi mo sa battery mo nan?
Napigsaw na niya.
Hindi, ano to? Hindi, masyadong makapal.
Full charge.
Oo.
Dapat yung manipis lang.
It katong mata na sa mo kupitan na.
Yung bisoya.
Ano kaya mo?
Basta na, ipadde mo.
Hindi, hindi pwede yan. Adi, naingay.
Sa ano, basta na eh.
Sige.
Hindi pwede.
Umpisa mo, tatapusin ko.
Pirando po yun.
<laughs>
Umpisa mo tapusin ko.
Ah. Ano ba?
Okay, anak mo?
Hindi pa tapos ang laban. Sabi ni
Coke meron.
Oh,
Labas mo yung coke natin. Yan.
Ano natin?
Ano?
Fernando po ay.
Sa likod.
Sabi ni Fernando po ay, magtapos ka na sa iyong
Ben Moy. Oh. Shot.
hindi pa tapos ang laban. Oo, Fernando po.
Bok, ganun ka. Para makita ka.
Isang bala ka lang.
Hindi yung pelikula niya, hindi pa tapos
Hindi ka kita, nakarang si Jayson eh.
Di pa tapos yung ang laban.
Yan.
ang laban. Nagtanong din ako tungkol sa iyo.
<laughs>
At nalaman ko ang iyong pagkatao.
Oh.
Box! Box!
Na ikaw pala ay...
tarantado.
Isang talatado.
Hindi, na ikaw pala ay...
Isang palabirox.
Napanood mo na yung Pitong Gatang?
Itong gatang?
Oo.
Oo, Fernando po rin.
Fernando po rin.
Ano? Ano yan?
Maganda rin yun.
Panggwapo lang yun.
Huwag ka nang
Nakita ko na yung... Nakita ko na. <laughs>
magmagandang lalaki.
Fusion! Ha!
Huwag ka nang magmagandang lalaki, congressman.
Nalalabas siya, no?
Lapit-lapit ka na, congressman.
Shing! Labas si Jayson.
Huwag ka nang magmagandang lalaki.
<laughs> Hindi ka makita, nakarang siya.
Dahil sampala ka lang.
Marinig ka.
Ang paano?
Ano?
Huwag ka nang magmagandang lalaki, congressman.
Congressman. <laughs>
Lapit ka na, congressman. Huwag ka nang magmagandang lalaki. Dahil isang bala ka lang.
Tambala ka lang.
Wala lang.
Oo, ganun yung kay Fernando po.
Oo.
Parang may...
Magandang magandang umaga, kaibigan.
Hindi. Tandaan.